Don't wanna sleep in, 'cause I got
October 3, 2025, Friday. Narito pong muli ang Batang Pista para magbigay ng mga tips at giya para sa pakarera ng Metro Manila Turf Club, kung saan meron po tayong 7 pakarera na magsisimula sa ganap na alas 5 ng hapon. Tara, umpisa na po natin. Race number 1, the start of winner take all, covering races 1 to 7, with a distance of 1,400 meters, 3 old and above maiden race placers. Dito po sa race number 1, pangprimera ko po, entry number 4, Lucky Mama. Si Lucky Mama po ay huling lumaban last August 24 sa distansyang 1,400 meters. Siya po ay nagtala ng magandang preba, 126.4, nang siya ay pumangatlo sa mga kabayan sila Candy and Wine at Paris with Bronze. Panigundo ko na rin po, entry number 1, Gracefully True. Si Gracefully True naman po ay isang beses pa lang po lumaban sa kanya pong Noveto race last September 13, sa distansya 1,200 meters, kung saan siya po ay nagpreba ng 114.4. Good luck po. Race number 2, the start of pick 6, covering races 2 to 7, with a distance of 1,400 meters. Philracom rating based handicapping system race, class 4, 42 to 56 split. Dito po sa race number 2, pampremera ko po ang entry number 6, Euroclydon. Si Euroclydon po ay huling lumaban last September 21. Sa distansya 1,400 meters, siya po ay nagtala ng prebang 124.8 nang siya ay sumigundo sa nanalong kabayo si Bride 3. Pero bago po yun, last August 31, sa distansyang 1,400 meters, siya po ay nagtala ng mas magandang preba, 124.6, na best time dito sa laban na to, nang siya ay pumang-apat sa mga kabayan sila Romantic Story at Del Campo. Panigundo ko na rin po, entry number 5, Paddington. Si Paddington naman po ay huling lumaban last September 14. Sa distansyang 1,400 meters, siya po ay nagtala ng preba, 125.6, nang siya ay sumigundo sa nanalong kabayan si Open Billing. Good luck po. Race number 3, the start of pick 5, covering races 3 to 7, with a distance of 1,400 meters, 3 old and above maiden race, non-placers. Dito po sa race number 3, pampremera ko po, entry number 4, Reyna Margareta.
Si Reyna Margareta po ay lumaban last September 20. Sa distansyang 1,400 meters, siya po ay nagtala ng preba, 130.4. Nang siya ay pumanglima, sa mga kabayo sila Houdini, Super Dancer at 7 Cycles. Ang pinakamagandang preba pong naitala sa ngayon ni Reyna Margareta ay nagawa niya last August 23, kung saan siya po ay nagpreba ng 129.4. Nang siya ay pumanglima, sa mga kabayo sila Madre Taberna at Mangantana. Nandun din po sa laban na yon ang entry number 7 na si Maria Loida. Si Maria Eloida naman po ay nagtiyempo ng 130 sarado nang siya ay pumang-anim dun nga sa laban na yon. Kunin ko na rin pong panigundo, entry number 7, Maria Eloida, na huling lumaban last September 3. Sa distansya 1,400 meters, siya po ay nagtala ng preba, 130 sarado. Nang siya ay pumang-pito, sumakabayan sila Paris with Bronze at Mangantana. Kukuha po akong pantersero, isa pandiadong kalahok numero 3, Yes Tini. Si Yes Tini po ay huling lumaban last September 24. Sa distansyang 1,400 meters, siya po ay nagtala lamang ng preba, 133 sarado. Nang siya ay pumang 11, sa mga kabayan sila Mint Coat at Uno Magnifico. Pero bago po yun, last September 17, sa distansyang 1,400 meters din po, siya po ay nagtala ng mas magandang preba, 130 sarado. Nang siya ay pumanglima, sa mga kabayan sila Catania at Enough is Enough. Good luck po. Race number 4, the start of pick 4, covering races 4 to 7, with a distance of 1,400 meters. Philracom rating based on the capping system race, class 5, 17 to 41 split. Dito po sa race number 4, pampremera ko po mababa na sa laban, entry number 3, Laguna de Bay. Si Laguna de Bay po ay lumaban last September 21. Sa distansyang 1,400 meters, siya po ay nagtala ng preba, 129.6. Nang siya ay pumang-apat, sa mga kabayan sila Hot Rat Hearts at Fearless. Nandun din po sa laban na yun si Bumabaga na pumangatlo at nagpreba naman po ng 129.2. Kunin ko rin panigundo, entry number 5, Galactus. Si Galactus po ay lumaban last September 24. Sa distansya 1,400 meters, siya po ay nagtala ng preba, 130.6. Nang siya ay pumangsyam, sa mga kabayan sila Animo Lasal at Out of Touch. Pero bago po yun, last September 27, sa distansya 1,400 meters, siya po ay nagtala ng prebang 128 sarado, na siya nga po ang best time sa laban na to, nang siya ay sumigundo sa nanalong kabayo si Blame the Ghost. Kunin ko na rin pong pantersero, Derimate, entry number 7, Bumabaga. Good luck po.
Paalaala mga katropang karerista, please click like, subscribe, and hit the notification button para makatanggap ng mga updated videos and race results.
Race number 5, the last DD plus 1 event, covering races 5 to 7, with a distance of 1,400 meters, Philracom rating based handicapping system race, class 5, 17 to 41 split. Dito po sa race number 5, pamprimera ko po entry number 6, Potential. Si Potential po huling lumaban last September 24 sa distansyang 1,400 meters. Siya po yung nagtala lamang ng preba, 133 sarado. Nang siya ay pumangwalo, sa mga kabayo sila Double Strike. At makakalaban niya ngayon na si Baling Rikit na nagtiyempo naman po ng 129 sarado. Pero bago po yun, si Potential ay lumaban last August 16 sa distansyang 1,400 meters din po. Siya po yung nagtala ng mas magandang preba, 129.6 nang siya ay nalyamado, ngunit sumigundo lamang sa nanalong kabayo si Don Lucas. Kunin ko rin pong panigundo, entry number 9, Queen Margot. Si Queen Margot naman po ay huling lumaban last September 7 sa distansyang 1,400 meters, siya po yung nagtala ng preba, 131 sarado. Nang siya ay pumang-anim, sa mga kabayan sila Maki Boy, Vince Maxine at Misha. Pero bago po yun, last June 28, siya po ay nagtala ng mas magandang preba sa distansyang 1,400 meters nga po na paglalabanan nila ngayon. Siya po ay nagpreba ng 129.8 nang siya ay linalamado, ngunit sumigundo lang sa nanalong kabayan si Baywatch. Kunin ko na rin pong pantersero, entry number 2, Baling Rikit. Si Baling Rikit nga po ay huling lumaban last September 24, kung saan siya nga po ay nagpreba ng 129.4. Good luck po. Race number 6, the penultimate race with a distance of 1,400 meters. Philracom rating based handicapping system race, class 4, 42 to 56 split. Dito po sa race number 6, pamprimera ko po horse to beat, entry number 5, Bid for Fame. Si Bid for Fame po ay lumaban last September 21 sa kanya pong vicious race. Sa distansyang 1,200 meters, siya po ay nagtala ng preba, 114.4. Ang pinakamagandang preba po na itala ni Bid for Fame sa distansyang 1,400 meters sa paglalabanan nila ngayon ay nagawa niya last July 27, kung saan siya po ay nagtala ng preba na best time sa laban na to na 124.6 nang siya ay pumang-apat. Sa mga galing na kabayan sila Crusading, Madam Mayhem at Trump Peter. Kunin ko pong panigundo, ang bagong kabayo, entry number 1, Catania, na huling lumaban naman po last September 17, kung saan siya po ay nagpreba ng 126 sarado sa distansyang 1,400 meters. Nang tinalo niya ang mga kabayan sila Enough is Enough at Mount Citadel. Good luck po.
Race number 7, the last race of the day with a distance of 1,400 meters. Philracom rating based handicapping system race, class 5, 17 to 41 split. Dito po sa race number 7, pamprimera ko po dihado kalahok, entry number 10, Grand Laughter. Si Grand Laughter po ay lumaban last September 24. Sa distansya 1,400 meters, siya po nitala ng preba, 128.8, nang siya ay pumang-anim. Sa mga kabayan sila Luke Skywalker at Instant Notice. Ang huling panalo pong naitala ni Grand Laughter sa distansya 1,400 meters ay nagawa niya last May 25 kung saan siya po ay nagpreba 128.4 nang tinalo niya ang mga kabayan sila Malabon King at Walking on Sunshine. Kunin ko pong panigundo ang may best time dito, entry number 2, Nards 23. Si Nards 23 po ay lumaban last September 21 sa distansya 1,400 meters kung saan siya po ay nagtala ng preba 127.6 na best time sa laban na to nang siya ay pumang-apat. Sa mga kabayan sila Lily Bell, Mahusay Eye at Light Bearer. Kunin ko pong pantersero dahil paratingan ang napapadihando, entry number 4, Ichiran Run. Si Ichiran Run po ay lumaban last September 13. Sa distansyang 1,400 meters, siya po ay nalyamado. Ngunit pumangwalo lamang at nagpreba ng 131.2 nang tinalo siya ng mga kabayan sila Srinagar, High Quality at Gold Rush. Good luck po.
For the complete results of day's previous races, you may watch the Batang Pista Rewind Results and Dividend.
MMTCI next racing day schedule will be on October 4 and 5, Saturday and Sunday. Shoutout po natin ating mga kapisa na sina Sir Bobby Salsos, Sir Mac Isko, Sir Celestino Abejo, Sir Willie Fay, Sir Marlon Guzman, at Sir Anthony Boniaga. Shoutout din po kay Sir Ernesto Cruz from Sydney, Australia. At ganoon din po, shoutout kay Sir Jesus Abella. At happy birthday po kay Sir J.R. De Ocampo. Ang pagbati po ay galing sa tropang Yokababs na si Sir Andrew Basig. Maraming salamat din po sa ating mga bagong subscribers at mga kapista. Sa mga nais po makatanggap na updated race results and dividends at bagay sa karera, please like, share, and subscribe sa ating Batang Pista channel. Click the notification bell para makareceive ng mga bagong videos. Paalaala mga kapista, ng karera po ay ating libangan lamang at gamitin lamang pong sobra sang ayon sa ating kakayanan. Good luck and happy racing to all.